I'm getting very angry. Is what's happening here. Walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila.
Mga kaboses, ang napakagandang araw po sa ating lahat at welcome po dito sa ating uh, YouTube channel. And for today's episode, mga kaboses, dito po sa ating uh, uh, pag-uusapan ngayong araw, uh, for this episode po sa ating uh, Standpoint, uh, mga kaboses, ay uh, pag-uusapan po natin ngayon ito pong uh, pakitang tao po, mga kaboses, ni uh, at uh, ito pong uh, peking drama na naman po at uh, galit-galitan, mga kaboses, ni uh, Presidente Bongbong Marcos Junior
Standpoint. Standpoint. With Kaboses Wins.
Ito'y uh, pag-uusapan natin, napakahalagang bagay po nito, mga kaboses, kasi ang uh, atin pong uh, gusto ay uh, kung talagang seryoso itong uh, presidente natin, mga kaboses, na ilabas talaga. Ha? Ito pong uh, totoong nagaganap at totoong nangyayari po, mga kaboses, sa ating uh, bayan. Itong uh, talamak na korupsyon ay talaga pong uh, wag lang puro ano, ha? Wag lang sana puro uh, puro na lang uh, uh, pabida, no, sa camera, mga kaboses. Puro peke, ha? Puro mga palabas na para bagang uh, isang teleserye.
Standpoint. Standpoint.
Ha? Sapul ka talaga dito sa Standpoint.
Standpoint. Standpoint.
Kasi yung uh, purpose, mga kabos, nito pong uh, pag-uusapan natin ngayon ay uh, ipapakita po muna natin kasi po bumisita na naman po si Presidente Bongbong Marcos Junior sa isa na naman pong uh, lugar, mga kaboses, kung saan po meron pong flood control project. Tama naman po itong pinagagawa ni Presidente Marcos na ipalabas, no, yun pong uh, mga uh, ito po, ito nga hong mga anomalya, mga kaboses, lalo na po sa mga go, naging ghost project, ano po.
Standpoint. Standpoint. With Kaboses Wins.
Maganda naman po siya, mga kaboses, ngunit ang gusto po natin ay talaga pong uh, dikdikin na niya. Mga kaboses, hindi lang puro nagagalit ako, mahiya naman kayo, ha? Puro na lang kasi ganun, mga kaboses, ay sawang-sawa na tayo ilang araw na, mga kaboses. Ha? Mabuti pa ang Senado kaysa sa kanya, mga kaboses, ay marami nang ginawa yung Senado.
Standpoint. Standpoint.
Ang pinagtataka lang natin ay puro na lang nakatuon doon sa kontratista. Ito ha, panoorin natin, mga kaboses, itong uh, uh, ulat, no? Yun pong uh, sinabi ni Presidente Bongbong Marcos naman na naman, mga kaboses, na mahiya. Ha? And hanggang ngayon, andun pa rin siya sa level na iyon, hindi po nag-level up. Ay, kung seryoso siya, mga kaboses, kasuhan na niya yung mga taong yan. Eh, yan, eh, ebidensya na yan eh.
Standpoint. Standpoint.
Ebidensya na yan mga kaboses. No, napakalaking ebidensya na po niyan. Ano po, yan pong nakita natin na mga ghost projects. Narito po ang uh, video, ulat po mga kaboses tungkol po dito sa kay Presidente Bongbong Marcos Junior na bumisita po sa mga flood control uh, project na nakatiwangwang lang at uh, talaga naman pong uh, ghost project mga kaboses.
Hindi lang dismayado, kundi galit na galit na raw si P B B M. Sa muli kasing pagbisita sa Bulacan, higit limampung milyong pisong halaga ng Ghost Flood Control Project ang nadiskubre ng Pangulo.
Hmm.
Dahil dito, ipinapa-blacklist na niya ang kontraktor at sasampahan pa ng kaso.
Hmm. Blacklist na naman. Ayan.
Narito ang agenda report ni Ivy Reyes.
I'm getting very angry. It's what's happening. Walang ginawa, kahit isang, wala. Kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala. Opo. Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano. Tuloy-tuloy ang pagbaha doon sa kabila.
Sa pangalawang pagkakataon, ginalit ng Bulacan si President Bongbong Marcos matapos tumambad sa Pangulo ang fifty-five point seven million peso ghost project sa Baliwag. Sa kontrata, kumpleto na ang proyekto nitong June twenty twenty-five. Pero nang inspeksyonin ng Pangulo, ni isang semento, walang nakatayo dito. Isang two hundred twenty meter flood protection ang nakasaad sa kontratang pinirmahan Pebrero ngayong taon.
Not, not, no, I'm not disappointed, I'm angry. As of last month, June, ang report dito, one hundred percent complete. At saka fully paid. Wala kaming makita na kahit isang, uh, isang hollow block, <laughs> isang uh, ano ng simento, walang equipment dito. Lahat itong, lahat itong project na ito, ghost project. Walang ginawa na trabaho dito.
Ang dami raw teknik ng mga kontraktor para maisahan ang gobyerno. Pero sa huli, substandard daw ang quality na tinatamasa ng publiko.
Ayun.
Sa ngayon, tinitingnan ng administrasyon na itag as economic sabotage ang ghost projects na ito dahil falsification na umano ang ginagawa ng mga kontraktor na involved.
<laughs> Hmm.
Ang tinutukoy na kontraktor, ang S Y M S Construction Trading na may fourteen flood control projects sa Bulacan base sa sumbong sa Pangulo dot P H.
Totoo naman. Ayun.
Ang mga proyekto nagkakahalaga mula fourteen hanggang seventy-seven million pesos. Nang makausap ang mga kontraktor, nagtuturoan pa raw ang mga ito kung bakit tapos na ang proyekto sa papel pero wala kahit isang hollow block ang napatayo ng mga ito.
Ang laki, no? Ang laki.
Sa kabilang panig ng purok na ito, mayroon din daw isa pang proyekto. Ang kaso, walang kahit anong record o kontrata. Samantala, ibinunyag ng palasyo ngayong umaga na walang kahit anong flood control master plan ang na-turn over ni former Public Works and Highway Secretary Mark Villar kay D P W H Secretary Manny Bonoan.
Walang natanggap na turnover mula kay then Secretary Dep, uh, D P W H Secretary Mark Villar.
Si uh, Secretary Bonoan.
Sa panayam kasi ni former Secretary Rogelio Singson sa Agenda Weekend, nag-iwan daw ng bilyong-bilyong pisong flood control master plan ang Aquino administration.
Well, my estimate was about one hundred fifty, one hundred eighty billion. Well, kaugnay na to nung sinasabi ni Mayor, uh,
Pero
Mm.
nag-submit lang ng bill, di ba?
wala nang gumalaw nito sa mga sumunod na administrasyon.
Itanong mo na sa mga
Mm-hmm.
Sa ating pagsusuri, ang S Y M S Construction Trading na sa D P W H contract files ay located sa Barangay Longos, Malolos, Bulacan, hindi makita sa Securities and Exchange Commission.
Oh.
Ang apat na lumitaw sa S E C website, wala sa Bulacan.
Ayun.
Bukod sa blacklisting, nahaharap sa kasong graft and corruption ang S Y M S Construction.
Paano iba-blacklist yan?
Nangako rin ang palasyo na uusigin pa ng administrasyon ang mga nakakalat nitong report sa Sumbong sa Pangulo website. At ang mensahe ni P B B M sa mga magkakakontsaba sa mga ghost projects, hindi na kayo nahiya. Para sa Agenda, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
Puro na lang ganun eh, di ba? Puro na lang uh, ganun mga kaboses, hindi na kayo nahiya. Ano po?
Standpoint. Standpoint.
Puro na lang hindi na kayo nahiya at uh, nagalit ako.
Standpoint. Standpoint.
Ewan ko lang talaga mga kaboses kung uh, meron pa talagang mangyayaring hustisya dito. Kung ganun na lang po palagi mga kaboses. Alam naman po natin yan na meron na talagang kalakaran dyan. Ano po, lalo na po ito ngayon, paano po yan ititrace, no, ng atin po gobyerno mga kaboses? At uh, kasi po, um, unang-una, ano po, eh hindi na po, ano no, hindi na po nakikita po natin mga kaboses na talaga pong uh, hindi lang po ito sa kontraktor mga kaboses. Ha? Kasi naririnig natin parang uh, kontraktor lang tagala, talaga yung uh, panagutin mismo mga kaboses. Pero dapat po uh, damayin na po natin ang uh, D P W H. Ano po?
Standpoint. Standpoint.
Kasi ang D P W H po mismo ang uh, gumawa ng disenyo at uh, nagbigay po ng uh, recommendation mga kaboses. Ano po? At uh, ito na po, lalo na po ito mga kaboses, ha, kung wala po yung basbas galing po sa mga kongresista, eh bay hanapin na natin yung mga matataas na opisyal, ano po, at mga kongresista, no, na ba, kung bakit ba nakalusot yung uh, bilyon pisong uh, flood control project.
Standpoint. Standpoint.
Ha? Kahit anong galit pa ni Presidente Marcos kung uh, hindi talaga natin uh, bibigyan ano po ng uh, agarang aksyon, no, yung pong hindi lang papogi, ha, hindi lang yung pupunta ka doon tapos sasabihin mong ganito, ganito, ganyan. Ah, yung uh, mag-i-inspection ka with the uh, media, ano po, at magagalit-galitan ka tapos kakasuhan mo yung kontraktor. Imagine mga kabos, flood control pa lang po pinag-uusapan natin dito, hindi pa po yung ibang mga proyekto po ng D P W H.
Standpoint. Standpoint.
Ha? Kaya nga po meron pong ano eh, kaya may meron pong uh, hamon itong si Attorney Rowena Guanzon, ang former commissioner po ng uh, COMELEC. Ano po? Ayon po sa kanya, Bongbong Marcos, kahit anong ganda ng programa na gusto mong mangyari, kung pagdating sa BICAM, si pa Martin Romualdez masusunod, wala din.
Standpoint.
<laughs> Kaya ayon sa kanya, eh Romualdez resign, ha?
Standpoint. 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 With Kaboses With.
So kayo mga kabos, ano po yung uh, reaksyon ninyo at opinion regarding po sa ating uh, napag-usapan po ngayong araw? Ano po? Ha? Ah, mga kabos, o okay na ba sa inyo yung uh, galit-galitan ni Presidente Marcos, mga kaboses, ha? Ah, yung uh, para sa akin ay peking galit, mga kaboses, ni uh, Presidente Marcos. Kasi talagang hinahamon po natin si Presidente Marcos sa talagang banggain na niya. Yun pong mga may kagawan, uh, yung pong may mga kagagawan at uh, meron po talagang pasimuno sa talamak na korupsyon na ito.
Standpoint. Standpoint.
At uh, tugisin na niya, mga kabos, yung mga ugat, no, sa sistemang ito, mga kaboses.
Standpoint. Standpoint.
Sinabi na po niya mismo lahat ng itong project na ito, ha, ay ghost project, walang ginawa na trabaho, mga kaboses. Ano po? Pero sa ating uh, nakikita po, ilang taon na po tayong nilulunod po ng anomalya, ano po, ng uh, flood control. At uh, talaba, talaga ba ngayon lang siya nagalit, mga kaboses? Ha? Ano ito, paghahanda sa darating na eleksyon?
Standpoint. Standpoint.
Ha?
With Kaboses With.
Baka gusto lang niya mahabol yung kanyang performance rating, mga kaboses. Ano po? Kasi alam po niyang pabagsak na. Kaya gumagawa na ng eksena tapos uh, wala namang uh, mabibigyan ng justice. No? Mapupunta lang naman sa mga kontraktor yung problema. Para bagang nipis na naman po ng uh, solusyon ito.
Standpoint.
Sobrang nipis po ng uh, solusyon na ito, mga kaboses.
Standpoint. Standpoint.
Uh, kung hindi po kayang uh, banggain ni Presidente Marcos ang uh, talagang tunay po na ugat, ano po, ng uh, korupsyon, tiyak po ay uh, matatawag po natin talaga na peking galit ang uh, lahat ng pinagagawa nito ni P B B M.
Standpoint. Standpoint.
So nawa po yung ma- makita niya po, mga kabos, ano po, mamata, ma- makita niya po kung ano pong dapat na gawin, no, bago po magkaroon po, mga kaboses, ng uh, iba pa pong uh, mga papogi effect dyan, mga kaboses. Sana po ay uh, matumbok na talaga natin. Yun po nga pinakaugat po ng uh, korupsyon na nagaganap, mga kaboses, sa ating uh, bayan, lalo na po sa itong uh, ma- maanomalyang uh, flood control. Kasi ang tagal na nito, mga kaboses, mata, sobrang natagal na ng uh, mga anomalyang ito. Imposible naman po na ngayon lang niya nalaman at ngayon lang po siya nagalit. Ano po, mga kaboses? So nakikita natin para bagang nakukulangan din tayo sa kanyang actions, tapos baka papogi lang ito lahat. Mga kaboses, wala pa po siyang na-mention na kahit na sino mga kongresista.
Pailan na kagad yan ng kaso at pa-undergo na agad yan ng investigasyon. Lalo na po, talabas na po ang pera, uh, imbestigahan po natin saan po dumaan, mga kaboses, para talaga po magkaroon po ng hustisya at hindi na po maulit no, sa darating po ng mga panahon. So kayo mga kaboses, react po kayo. Uh, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba mga kaboses. At uh, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panunood dito po sa ating uh, YouTube channel sa Kaboses Wins uh, Standpoint and uh, Standpoint mga kabos. Bago na po yung name ng atin pong uh, YouTube channel, ano po, tinanggal na po natin yung analysis. Ah, kasi para short na lang po mga kabos. Ibig sabihin po, Standpoint mga kabos yung ating uh, YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at uh, panonood mga kabos dito sa ating YouTube channel. Ako po si Kaboses Wins, yung pinakikinig at nanonood dito sa Standpoint mga kaboses ni Kaboses Wins. Maraming salamat po sa inyong lahat and uh, bye-bye.
Standpoint. Standpoint with Kaboses Wins.